Sa paglipas ng mga taon, kung mayroong isang bagay na natutuhan natin bilang mga panatiko sa telebisyon at pelikula, ito ay kapag ang isang kwento ng pag-ibig ay nagkamali. Nasa kasamaang palad, madalas ito ay nauuwi sa isang kasuklam-suklam na pagpatay na hindi nakikita ng sinuman na maaaring mangyari. Sa katunayan, nabibigyang diin ng mga ito kung paano maaaring gawing kaaway ng selos, kasakiman, pagtataksil, kontrol, at hindi inaasahang mga sorpresa ang magkasintahan. Tulad sa kwento natin ngayon, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang magkasintahan na Marlisa at Matthew na nauwi sa kamatayan. Kaya tunghayan natin ang naging dahilan kung bakit pinatay si Marlisa ng kanyang kasintahan.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Marlisa L. Wells ay isinilang noong nineteen ninety-one sa Austell, Cobb County, Georgia, U S A. Siya ay lumaki sa kanyang mga lolo't lola na sina Marvin at Charlotte Wells. Ang kanyang lolo't lola ay napakahigpit sa kanya dahil nais lang ng mga ito na lumaki si Marlisa na disiplinado, may kahangahangang buhay at may takot sa Diyos. Sa katunayan, siya ay nag-aaral sa isang Christian school. Inilarawan si Marlisa bilang isang bihasang mang-aawit sa simbahan. Kaya naman siya ay tinawag bilang isang songbird. Ngunit noong January nineteen, two thousand eight, tumawag ng pulis ang lolo ni Marlisa upang iulat na may pumasok sa kanilang bahay, na kung saan natagpuan niya ang kanyang apo na patay na. Nang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, nakita nila ang isang labing-anim na taong gulang na si Marlisa na wala ng buhay at may mga saksak sa katawan. Sa kanilang pag-iimbestiga, wala silang nakitang anumang bakas ng sapilitang pagpasok, ngunit bahagyang nakabukas ang isang sliding back door. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis, nakakita sila ng mga bakas ng dugo mula sa kusina hanggang sa basement ng banyo. Dahil napansin nila na may kaunting dugo sa banister at hagdan patungo sa basement. Kaya naniniwala ang mga pulis na nagsimula ang pag-atake kay Marlisa sa kusina at kinuha ang isang kutsilyo sa drawer nito, na kung saan nakita ng mga pulis ang duguang kutsilyo sa isang basurahan. Batay sa pagsisiyasat sa bangkay, si Marlisa ay sinaksak ng halos anim na pung beses at nagkaroon ng maraming blunt force injuries at mga bali ng bungo sa ulo. Maliban dito, may nakita rin silang nakabaluktot na tinidor sa likuran nito. Kaya naman ang lahat ng mga ebidensyang nakuha ay kinolekta upang ipasuri sa laboratory.
Pagkatapos ng pag-iimbestiga sa loob ng tahanan ni Marlisa, ang mga pulis ay nagtanong-tanong sa ilang mga kapitbahay. Ang isa sa mga kapitbahay ay nagsabing nakita nila si Marlisa na pinapasok ang isang lalaki sa bahay ng kanyang lolo't lola. Alam ng kapitbahay na bawal makipag-date o magkaroon ng kasintahan si Marlisa, kaya tiyak na hindi siya papayagang magkaroon ng mga lalaki sa loob ng kanilang bahay. Samantala, nakipag-usap ang ilang mga pulis sa best friend ni Marlisa na nagngangalang Sarai. Ayon sa kanya, mayroong nababanggit sa kanya si Marlisa na isang lalaki na nagngangalang Matthew Wilkins. Nabatay sa mga kinikwento ni Marlisa, nakikita na niya na si Matthew ay isang taong makakasama na niya sa habang buhay. Si Matthew ay isang labing siyam na taong gulang na nag-aaral sa kolehiyo ng Abraham Baldwin Agricultural College sa Tifton, Georgia. Siya ay isang napakahusay na manlalaro ng basketball at nagmula sa isang mabuting pamilya. Si Matthew ay nagkaroon ng isang kasintahan na nakipaghiwalay sa kanya matapos malaman ang tungkol sa relasyon nila ni Marlisa. Samantala, maliban sa pagtatanong-tanong, hinanap nila ang cellphone ni Marlisa ngunit hindi ito nakita sa kanyang mga gamit. Kaya naniniwala sila na kung sino ang pumatay kay Marlisa ay malamang na siya ang kumuha nito. Gayunpaman, tiningnan ng mga pulis ang mga talaan ng telepono ni Marlisa. Dahil dito, natuklasan nila na sina Marlisa at Matthew ay halos araw-araw na nakikipag-ugnayan sa isa't isa hanggang sa araw na pinatay si Marlisa. Kaya naman agad na pumunta ang mga pulis sa dorm ni Matthew para kausapin nila ito. Ngunit sa halip na nasa kanyang dorm ang binata, umuwi ito sa kanyang tahanan. Kaya agad na pumunta ang mga pulis sa tahanan ni Matthew na dala ang isang search warrant. Sa kanilang paghahalughog, natagpuan ng pulisya ang ilang damit at sneakers sa likod ng pugon. Ngunit hindi nila ito nakitaan ng anumang dugo sa damit o sapatos. Gayunpaman, ipinadala ang mga ito para isailalim sa pagsusuri. Nalaman ng pulis mula sa kapatid ni Marlisa na si Marlisa ay tinatakot ni Matthew. Narinig niya ang isang pag-uusap sa telepono at natuklasan ang ilang mga banta sa social media. Kinausap muli ng pulisya si Sarai. Ibinunyag ni Sarai na sinabi sa kanya ni Marlisa na siya ay buntis at nais niyang buhayin ang sanggol. Pagkatapos, pinapunta ni Marlisa si Matthew sa kanilang bahay noong January nineteen, two thousand eight para kausapin ito habang nasa labas ang kanyang lolo't lola. Sa kabila ng mga pahayag ng kaibigan at kapatid ni Marlisa, walang nakuhang anumang ebidensya ang mga pulis laban kay Matthew para maaresto ito. Hanggang isang araw, lumabas na ang resulta ng pagsusuri sa mga sneakers. Ito ay nagsisiwalat na may mga batik ng dugo ni Marlisa sa mga sapatos. Si Matthew Wilkins ay inaresto at kinasuhan ng pagpatay. Sa paglilitis, isiniwalat ng prosekusyon na si Matthew at Marlisa ay nagtalik sa araw ng ito ay pinatay.
At pinaniniwalaan na si Matthew ay nagalit nang sabihin sa kanya ni Marlisa na siya ay buntis at naisip na ito ay maaaring sumira sa kanyang bagong buhay sa kolehiyo. Kaya brutal niyang inatake at pinatay si Marlisa. Ngunit lumalabas sa pag-imbestiga na akala ni Marlisa na siya ay buntis ngunit hindi pala. Gayunpaman, si Matthew ay napatunayang nagkasala ng felony murder, malice murder, aggravated battery at aggravated assault. Kaya siya ay sinentensyahan ng habang buhay at dalawampung taon na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Inday Godness T V from Hong Kong, I V R Subal from Dubai, at Judith Pakul. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Marlisa Wells. Ako po si G, maraming salamat.